Magandang morning, Oras Eastern Samar. Ito, nagdadatingan na yung mga ah, yung mga galing ah, Panalugon. Ah, ayan, ito na po. Ah, dumarami na yung tao dito na dumarating ah, galing ah, ilog. At ito, mayroon ng mga kakanin na nandito. Uy! <laughs> Ayun, oh. Ayan, may mga namamakyaw na ng mga kakanin dito. Mayroon ng, ah, ano ba yung nandito? Ah, Iraid, Bakintol, ah, Minoron. Ano pa ba? Ayan, oh. Salokara. Ayan, nagkakabayaran na po sila. Tapos na yung transaksyon. <laughs> At dito, walang gumagamit ng ah, ah, sandubag. Ayan, puro supot tsaka mm, at shoutout nga pala doon sa mga hindi nag-i-skip. Alam nyo na yon kung ano yung hindi ni-skip. At ayan na po yung waffle ni Pagay. Nagluluto na sila. Ayan si Pagay, ah, yung pinakamaganda dito sa Pantalan. Uy, talagang inamin ha. Ayan. At dito naman, gusto mong magkape? Ayan, nandito lang yung kapihan. Ah, dito tayo madalas magkape. Oh, shoutout ulit doon sa mga hindi nag-i-skip. Ayan, ang ganda naman ng, ah, ang ganda ng umaga ngayon. Ang ganda ng sikat ng araw. Ah, ito punong-puno na dito ng ah, ah, galing ah, ilog. At ah, alam nyo ba, ang ganda na, oh. Kaya mayroon pang nagbababaan dito sa kabila. At papasyal tayo doon sa ah, tulay. O, tutulay tayo ngayon doon para mas kita natin kung gaano kaganda yung ah, ah, lugar na yon. Ah, sa mga hindi nakakaalam, ano, ah, ito po yung pinakabising ah, ah, pantalan dito sa buong Eastern Samar. Mamaya puno na yan. May mga galing isla, may mga galing ah, ilog o Oras River. At ayan, pasyalan nga natin dito sa dulo. Oh, ayan, may namimingwit. Alam niyo na kung sino yung namimingwit dito madalas. Dahil marami ng isda nga na huhuli dito.
Ayan, oh, ang ganda. Ah, pag, ah, low tide kasi, ah, kung gusto mong sumakay ng, ah, bangka na hindi naka, hindi na babasa yung, ah, sapatos mo or high heels, ayon, dito ka dadaan. Ah, ayan. Ayan, at alam nyo ba, pag nandito ka, mayroong mga inihaw na, ah, mamoy, inihaw na isda. Ayon si Tatang, ah, busy na. At kung maghahanap ka ng, ah, ulam or kakain ka, ayon, punta ka lang dito sa Pantalan dahil, ah, nandito, marami dito makakain. At andito nagdadatingan na. Ayun yung, ah, galing, ah, ah, galing Cadian. Ayan yung, ah, Ilki. Oh, ayan naman yung, ah, KitKat galing, ah, Balingasag. Ah, hindi pa nakakababa yung mga sakay. Oh, shoutout ulit doon sa mga hindi nag-i-skip. Hindi nag-i-skip ng, uh, anaton ba dida siring pa patalastas, ano? <laughs> Damo nga salamat hayo nga tanan. Oh, Cadian Liner na palang tawag dito. Ayan, binago na yung pangalan. Oh, shoutout daw sila mga taga-Buntay. Ah, Mosinyos family. Ayan, nagbababaan na po sila. Daming pasahero, no? Ah, maya-maya puno na to. Wala nang, ah, wala nang space dito ng bote. At saka doon mapupuno yan. Alam nyo na. Ah, ito po yung pinakabising, ah, ah, pantalan ng buong Eastern Samar. Ayan. Uy, ang ganda na talaga dito. Hmm. At maraming salamat sa mga kasama natin ngayon dito sa video. Ah, magandang morning, Oras Eastern Samar. Ayan, napupuno na dito sa, ah, boat terminal ng Oras Eastern Samar. Ang dami ng tao na nandito. Yung iba dadalaw siguro sa, ah, sementeryo. Oh, punong-puno na. Ah, yung iba doon na dumaong. Ah, mamaya marami pang darating na bote papunta, ah, dito sa bayan ng Oras. Ayan, punong-puno na.